Maayong maayong gabi eh. maayong buntag, maayong adlaw sa tanan, mga bisaya sa tibuo kalibutan. Kanina lang po si Ceres Itzke nga magsamok-samok din sa mundo ng YT. Eh. Karon ang atong buhaton maglimpyo ta sa balkoni kay gibiaan ta pagkahuman sa bagyo walay batasan na bagyo. Kinigong Hong Kong kapag ka magbagyo kusog-kusog po ang ilang hangin dinhi kay moabot baya po og signal number 8. Unya anang gabi eh gi kanaog na ko tanan ang akong mga abubot din ha? mga mali, mga gagmay gagmay na paso, kay lagi ilupad man pud sa hangin og um, dili nimo na inaog so akong gi naog karon pagkabuntag ulan man gihapon so wala akong gawa sa balkoni kinaugmaan maan, na gibalikan, gi na ang ban ang balkoni pating hugawa so karon ang panahon na ito maglimpyo nako ipakita nako sa inyo kung unsaon ako paglimpyo ang balkoni gikan sa salog paingon ingon din he? sa mga Uh, salamin kay lagi salamin man ang pinaka uh, bungbong din hipaingon sa balkoni unya na apoy salamin din ha opa sa balkoni palabas sa uh, para makita ni mo makita nimo ang view din sa gawas so puro, puro glass na pero gamay lang pero maulagi maskin gamay trabaho man na unya dili pud pwede din na unya na kining gamay pud nila na misa murag 8 seaters man nila ni sa din he kay para pod magfeeling pod na sila din ha og maayo ang panahon maglingkod pod na sila dihag mga on nya karon limpyo pod sa lamesa kay lagi gibanatan sa bagyo kay wala batasan nga bagyo na bagyo din he oy kusog-kusog pod og kuan kusog-kusog ang, ang, hangin murag mas kusog pa sa uh, basta signal number 8 daw pero dili pod pareho sa Pilipinas pag signal number 8 siguro pati atong mga kaspa mga lugpad na pero dinhi naman kay naalagi mi sa tunga kay daghan mga building na nakapa libot sa amo ang kung kuan sa building ni amo mao na dili pud siya kay sobra pero lagi kay kusog ang hangin daghan og mga dahon nga ngalog pa din ha pati mga upuan ta mo na tanan na so trabaho kita tinhibanat kita mga bay nya kay tabangi ko ninyo nya kay kanang mga dili kasabot din bisaya halapang layas na mo kay di lagi mo kasabot na karon kay magsimula karon mga bulana hasta sa kung kanus ako mo give up sa white magbinisaya na jud ko mga bay kay din ako gana mag magtagalog na unsa pud ring nga mo sige kong tagalog nga mo sige mangita ani og sa sa mga taga Cebu pa ang mga bisaya sa Sibu, masangu, mantapirmi. pirmi <laughs> <laughs> Kaya nga akong, ang akong bisaya, masango man pirmi. Ay, akong Tagalog di ay masango man pirmi. Oh, nang magbinisaya na dyan ko, bahala mo dali mo kasabot, no? Lalo na si, ano, si Miss Kayak, seven na pastilan sorry, gig kayo, Miss Kayak. Kay, di na dyan ko kabaloan eh. Di, nagreklamo na ganun eh, si Miss Kayak din, hisa, kanang pagtagalog na ako kay lagi di siya kasabot na hingsamot naman hinuon kay nagbinisaya naman jud ko miss kayak I'm very very sorry kay di na jud ko kani di na ko kalahot tagalog lalo na sa english na sa naman ta ani mo na Ay, mona, ron muna mo na ni ang akong trabaho magbinisaya na ko dinhi sa mundo ng YT bahala mo na di mo kasabot ala pang layas mo din na sa ubos kay ngano di man jud ta magkasinabot na mo ni nya ang akong trabaho dinhi Uh, sa buntag mo gini ang ako ang kuan akong trabaho pero pagka walay bagyo tama lang ang trabaho din mag magmap sa salog unya magpuna sa lamisa mo na akong trabaho at mag bisbis ako mga mga ano mga tanom pero kay pag bagyo lagi ay tudog gini ang limpyo nato din tanan-tanan todo limpyo gyud kay magpilit man na kay ngano ang among gibong awan din he, kay duol man mi sa dagat pero dili kay na makita ang dagat kay lagi dagko kayo og mga building na nakaharang pero dool mi sa dagat. manang ang mga kuan dinhi lalo ka nang pertid yung kusog ang hangin. Intawon magpilit-pilit intawon ng salamin mo nang tulog gid limpyo intawon si Lola Zero si, si SK pagkaluya. Nya mo na iron. Morning morning tarbaho ana eh, o oh, nakikauban ming gawas o oh, hinggawas nga akong kauban kay nakisilip lagi pud siya intawon sa paglimpyo sa isa ka Lola diri sa gawas. Nya Walgi na no, Muna na itong tarbaho din mga OFW, muna na itong tarbaho, wala tulog ang tarbaho, like si, kuan, kini si, uh, nakita na ko itong last upload po ni Nitz blog uh, vlog, pastilan limpyo pa din taon si Nitz dito sa ilahang, kuan, rooftop pa ilahang. mas dako kay rooftop, kani ako, okay lang ni kay balcony lang, may gani kay wala ni akong aming po puyo sa, sa, Ang siya tawag sa penthouse, kaya kung naka-penthouse pa ni si Amo, pastilang ginood ako ang limpyohon. Nya mo na ron din ha na kato nakita na na nakaraan si Kuan lagi si blog Vlog so ginood ako sa area ni Nits oy nya buhos gid may tubig kani may ra okay madara ning himol himol din himang himol ra tama, tama lang ni sa map din hindi na kinahanglan buhosan kay kaya raman kung baga, kaya raman ako ning karatihon pero lagi takes time pero okay lang kay uh, naaman po isa dito sa sulod magtrabaho na may isa nang tagaluto nya ako ang taga-linis. mo nang kaya ra kaya ring i chat pero mo lagi busy jud na mo niron, oh pag ako dito sa pagmap giusog na nako na kay din na po sa salamin mga bay mauna po ni akong trabaho uno na halak kuskus to na max unya lagi pag magkinuskus, mag kinuskus ta din atong kwarta ato ay Muna mo na tagkan ng mo ng mga uh, unsa tawag ani mga mga datuon nga halap hatag kwarta dili pud di lagi ka point ang pinapanghatag no so manay mo akong trabaho o oh, di ba limpyo na ako sa salamin kay kanang salamin na nga buta na na sa mga talsik sa bagyo ko wala batasan nga bagyo lagi kapila na ba ko na yon wala batasan ang bagyo kay wala lagi batasan maglakot lagi ko sa may bagyo maglagot ko kay kanang salamin mahugaw gina siya kay hampas-hampason man maay sa hangin unya ang hangin may rabag limpyo nga Maulagay, eh, na pa magdala pa na siya mga dahon din ha, na ipandikit magkana dinha din ha, pastilan ka huwag ibatasan. Niya mo na, sa bagyo, ha, pwede na pong hayagas kalibutan. Kung makita nyo ang refleksyon din ha, sa salamin osos, gablo na intaon ang sky, kawalagay ayo Niya na, tuwad-tuwad intaon ang lula din ha, limpyo. Niya, kaya siyempre, kung limpyo hanin mo ang gawas, mo limpyo po ka dito sa sulod, mauna eh, na, likod o, likod o gawas, sa daw likod o gawas, Sulod o gawas ang akong gilimpiwan din. He mo na na medyo pagkagabi ani gika po yung kong eh. wa na ko naka wa ko kahibalo nag, naghagok na daw ko yung sa kong kaoban gahagok yung ang yung kaopasinsya naman kay gahagok eh, pating kapoyas lula no Yeah, pagkahuman ani din nako ako, trabaho din sa gawas, gapay ram ni balkon ni amo, kung makita ninyo ka oh. na raman o, oh, pilar ko nakatikang, nanak na sa pikas po sa, sa pero, trabaho gina siya, niya mo na, pagkahuman na, Pagkuman ako din he, add to na po ko sa sulod, limpyo na po ta sa kwarto sa amo, maglaba na po ta, mamalansa na po ta, pag sa hapon, maulagi na ang kinabuhi, ano, pag abot sa gabi, ilagay, ah, bagsak, oy, na no, sa mga may live video ko in town, makabasta-basta sa inyo ha, og dot dot kay mo ni akong trabaho mo ni jud akong trabaho dili gid magsilbi nang sige tag dot dot kay amadak ah, ta sa amo eh, unya ang panahon magluto ang tagaluto nya udi pud kamo asis sa ah, ngan pud ta sa kanang luwag na unsa naman ni mo nang sige jud in town kumbati lang jud ang in town ang lula kay lagi eh, gusto ko pa man magtrabaho pero si pao gusto sa among nga lupad oy pauli pero kay di pa magud mo di pa magud to si pao nya kay ganahan pa pud ta magtrabaho no day, muli na ako sa Pilipinas unya maghinambid mag nya pagahuman taas pa kay panahon akong huwaton maayong ning mo pauli tag tama na na kuan tama nang mga retiring age na wag naman ng, karon kay di di pa kaon pa kusog para baka ay kumkaon na mas unsa na lay akong kaonon in pauli ko ay pati na ginako yaw yaw noon sana man buhatan ni eh. Pasinsya na jud mo din no? kay abi ning magbisaya na jud ko magmula ngayon mula tong naka aging unsa ba tong adlaw man monday man a oh, wednesday nagsimula na ko dito bisaya magbisaya na jud ko din he eh. bahala na mo dadimo kasabot oy Basta kay, i-google na lang din siguro ninyo, pero wala, manggod po, maminaw din sa kong yaw-yaw, good, kaya magsigin raman po, magpindot-pindot din ha, uy, paminaw po mo, uy, ay, ayo po, magsigin, pindot-pindot lang din ha, maghina, raman po, magpindot-pindot, unya di raman po, na sila maminaw, kailaha, raman po, nang i-mute. mauna, nawala lang po, silbi, maghina po, kung tinagalaw. unya, gikapoy-kapoy, kung tinagalaw. unya, ligan mo, maminaw, uy, paminaw po mo, uy, <laughs> kikapoy ko man naoddan ko eh, ha, kay... ha, ha, Sige, tagtinig ka lang niya. Wah, may maminaw kaya magpindot-pindot raman. I-play lagi, i-mute pag yun. O, di, on sa use ako pag tinagalog. Kapoy, kapoy. Tinagalog, eh, di bisaya on, Total naman, wah, may maminaw. aning, wah, may maminaw. Ani, maghina raman mo din ako pindot-pindot. O, di ba? nya karun to anak, to anak ko sa sulod. O, mo na giingon nga, lumuhod at doma pa. O, <laughs> Trabaho niya din taon. Zero, sis, kilo, yaw, yuto, ah. Maayo ganit ni Balay ni Amo. Kaya gamay ra ang salamin ba? kanang ng diligid sa palibot kag may salamin kay siyempre pilar doy flat flat lang man may isara man may ka flat wa man di man pareho ng uban at perting daghan nagkuan dagha flat may, may, akong dating amo tulo ba kapala pagha nya di unsa ka daghan ka tong kuan ato tulo pud gabal ka, ko Kaya, kay lagi nya Anak, pastang di suwar kina buhi ah, pastilan gyud na sana lang gyud naka kakapoy man lang gyud kanang daghan og kanang mga duha ka plat ang imong balay ay pating kapuya Unya kay nahuman naman taan eh. happy naman yung mahuman. dahil oh, ma kay salamat sa inyong pagpaminaw din na sa kong yaw-yaw na wala kwinta na wala diri wala dito ha. Unya kay murag kahuman naman yung ani, Babay na taan eh. Kay murag wala, wala na punto ni akong trabaho. Mura naman tahinon anig masuko si yaw-yaw hala. Add to na ko eh.